Pormal nang naghain ng kandidatura bilang kinatawan ng distrito sa Kongreso at punong lungsod sina Honorable Arthur B. Robes at Honorable Florida P. Robes nitong Lunes, October seven sa Barangay Poblacion one kasama ang bumubuo ng Arangkada San Joseño. Nais magsilbing pangalawang punong lungsod ni Arlene Bartolome Arsiaga o Aba Bartolome. Kasama din sina Honorable Efren C. Bartolome Junior at Honorable John John de los Santos na tatakbo bilang bokal at ang mga naghain ng kandidatura ng pagkakonsehal sa unang distrito na sina Honorable Doctor Rosalyn Cabuco, Honorable Brigida Abela, Honorable Oliver Robes, Honorable Zosimo Lorenzo, dating konsehal Noli D. Concepcion at dating punong barangay Jojo Gerona. Naghain na rin ng kanilang Certificate of Candidacy sina Honorable Benjamin Asibal, Honorable Engineer Celso Francisco, Honorable Doctor Vanessa Roquero, kasalukuyang punong barangay Christopher Chu, dating punong barangay Teresa Camua at si Ina Capa bilang konsehal ng ikalawang distrito. Bago pa man ang filing ng Certificate of Candidacy, nagsama-sama ang naturang partido sa Saint Joseph the Worker Parish upang manalangin at humingi ng basbas kay Reverend Father Eric Bagay. Matapos nito ay naglakad papuntang City Covered Court ang magkatuwang sa serbisyo kung saan sila ay sinalubong ng kanilang mga taga-suporta. Sa mga nakalipas na araw, naghain na rin ng kandidatura sa mga lokal na posisyon ang iba't ibang mga San Joseño na tatakbo sa midterm elections para sa taong twenty twenty-five. Sa mensahe nila Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, hiniling nila na magkaroon ng payapa at maayos na eleksyon.
Good luck po sa ating mga kandidato dito sa ating lungsod at hinihikayat ko ang ating mga kababayan na tayo ay bumoto ng tamang maglilingkod para sa ikauunlad at progreso ng lungsod ng San Jose del Monte.
I wish everybody luck. Please vote wisely sa ating pamilyang San Joseño. Ito po ang aking mensahe. Maraming salamat po and God bless.
Ayon kay Attorney Imelda Panis, Election Officer ng Lungsod ng San Jose del Monte, sa mga susunod na buwan ilalabas ng Commission on Elections ang opisyal na listahan ng mga kandidato.
Ipa-finalize pa po yan ng Law Department, yung mga list of candidates, especially yung mga name to appear in the official ballot. Most probably po yan by November, December, and then magpo-post kami. I am proud kasi dito sa San Jose, wala naman tayong mga mga violence, election-related violence incident so far. Yung mga kahit yung mga previous election, wala namang ganoon. Just stay calm, especially mga supporter, ganun lang. Uh, mga tao, vote wisely. Isipin natin yung kung sino iboboto natin kasi yung karapatan natin yan, Sa atin lang yan eh, guaranteed by the Constitution.
Hinihikayat naman ng mga otoridad ang bawat San Joseño na sa darating na eleksyon twenty twenty-five, huwag sayangin ang boto, maging matalino at kilatisin ng maigi ang mga kandidato. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.